Alright. Uh, hello guys. Um, Pajo. At nandito kayo sa Totoo Ba Ito? YouTube channel na kung saan uh, magfo-focus tong channel na to about spiritual awakening. Uh, ngayon, ang aking second video is about kung paano ko <laughs> pinagdaanan yung spiritual awakening or buti na lang, buti na lang nag-research ako. <laughs> Kasi nakakabaliw, parang akala ko baliw na ako and, and all. Pero di pala, di pala, no. So yun, um, based sa research ko, uh, ang mga pinagdaanan ko is ego death, synchronicities, or in, in order ko na lang, synchronicities, ego death, tas yung acceptance, <laughs> no? Tinanggap ko na lang eh. So, una sa synchronicities, uh, ako kasi, um, namatay yung wife ko year twenty sixteen, no? And ang personal number, um, feeling ko nagkaroon ng kasunduan yung utak ko at yung heart ko na hindi ko siya, oo, pwedeng patay siya ngayon, yung katawan niya, pero yung memories niya, o kung, alam mo yon, yung kung sino siya mismo, hindi ko yon papatayin. Lagi ko siyang aalalahanin every twelve, every three ng month. No? So, fast forward, uh, neto lang ng mga last three years, eh, lumala. Lumala yung parang bumalik sa akin na kung in-honor ko siya through twelve and three, binalik naman niya sa akin. <laughs> Na siya naman yung nagparamdam sa akin na every twelve and every three ng month, parang may impactful na nangyayari sa buhay ko na nagiging aware ako. Tumataas yung awareness ko, no? Which is parang sign din yata talaga ng um, awakening, no? So, tumataas yung awareness ko. And then, ang malupit pa no, nung nangyari sa akin yon, nasa kalagitnaan ako ng uh, mga problema sa personal problems, sa family, sa bahay, uh, sa career din, sa trabaho, sa relationship, lahat. Nagkakanda, kumbaga nagkakanda loko-loko na. <laughs> Leche-leche na. Na pwede namang piliin ko na mabuhay sa galit, mabuhay sa inis, mabuhay sa panunuro. Pero, ayun, siguro, yun na yung pinakauna kong test, no?
Um, nagaling kay universe, kay God, or kung ano man. Pero ang weird kasi nararamdaman ko dito yung yung late wife ko through numbers, no? And ayun, pagkatapos nun, ng mga problema na yon, napunta ako sa bagong buhay talaga. Na buti na lang pinili ko yung love, pinili ko yung truth kahit mahirap, pinili ko yung compassion or understanding kahit sobrang kung, kung ako lang yung dating ako, katangahan yan, pre. Magyan. Pero wala. <laughs> Yun yung pinili ko. And, oo nga, no? Na-realize ko tuloy na nung pinili ko yun, napunta na ako sa buhay na kung saan grabe yung love. No? Grabe yung pagiging totoo sa pagiging totoo ko sa sarili ko, no? Pagmamahal ko sa sarili ko, pagiging totoo ko sa sarili ko, yung pag-unawa ko sa sarili ko. Grabe. And na naapektuhan pati yung mga tao sa paligid ko na nakakatawa din, no? Siyempre may problems, may challenges pa rin, pero hindi na kasing bigat ng dati. So, ganun ko dinanas yung ngayon ko lang na-realize na siguro yung, yung test ko kung saan ba ako maglalagi bilang ako. Kasi pwede namang naglagi ako sa galit or kung alam niyo yung vibrations, no? Try ko pakita sa inyo. Ah, pwedeng naglagi ako dito sa baba, pero pinili ko yung kung ano yung feeling ko totoo para sa akin. And ayun, since yun ang pinili ko, gano'n na yung buhay ko ngayon, pero akala ko yun na, no? Kung kailan nabubuhay na ako sa solid na relationship, okay na eh. Okay na lahat. So, syempre may mga, may mga dapat pang i-improve sa akin na hanggang ngayon, um, gusto ko pa rin siya ma-improve, especially financially, no? Pero okay na ako eh. Goods na ako. Tapos biglang ganito, <laughs> na baka naranasan nyo din, no? Na yung trauma sa kalagitnaan ng sobrang solid na relationship, okay na family, okay na, okay na kayo, no? Like eighty or ninety percent na kayo. Bigla siyang pumasok na lahat ng trauma ko or lahat ng masasakit na experience ko mula hanggang pagkabata, men, bumalik dito sa ano eh, sa ako, lahat. Which is, nung na-research ko, yun na pala yung ego death. No? And, nung nangyari sa akin yun, grabe, grabe yung, <laughs> dati na akong grabe yung, yung may Transition siya ng inom, tulog to inom, tulog, awareness. No? Inom, tulog, pagising, yung gratitude ko grabe. Grabe yung yung pasasalamat ko, yung appreciation ko sa buhay. Na parang naging, naging ano rin siya, naging may bad effect din siya, pero naging okay na, naging okay na, kumbaga. So, ngayon, um, habang nagkakaganon ako, grabe yung iyak ko, grabe yung parang bumababa rin tingin ko sa sarili ko na hindi, hindi ko alam bakit, ba't, ba't nagkakaganon? Eh wala. Um, hindi ko na alam yung gagawin ko, sinishare ko na siya sa partner ko, hanggang sa nag-research ako ng nag-research. Kasi um, lately, nahilig din ako sa connection ng spirituality and ng science. Yun yung um, usually inaral ko ngayon. Si uh, Doctor Joe Dispenza, si uh, Doctor Demartini, na yun ang gusto ko talaga matutunan. Yung yaman dito. Yaman dito. Na alam ko, um, alam ko ang pinaka totoong yaman para sa akin eh. At yun ang gusto ko talaga makuha. And alam ko, nandun yun sa pagiging totoo sa sarili, peace of mind. Ah, uh, and habang nangyayari yun, no? So, maliban na sa, nasa taas na ako, nasa love, nasa ano, ganun pa yung mga inaaral ko. So, good, good, good ship talaga yung mga <laughs> natututunan ko. Pero, wala. Talagang, talagang nalugmok ako. And, based sa research ko, ego death na pala siya. Yung akala mong ikaw, yung mga kwento mo, mga stories mo sa buhay na yung pinagtatanggol mo na hindi, ganito na ako kasi ginanito ako dati. Ah, ganito na ako. Wala na. Hindi, hindi na ako magbabago. <laughs> Hindi pala ikaw talaga yan, Brad. No? So, nung nangyari sa akin yon, ah, uh, ayan na. Uh, nagre-research na ako hanggang sa siguro ganito yung mga nangyayari sa matatanda eh, lalo sa mga religious person, no? Na darating yung araw, magbabasa ka ng Biblia and then may mga words na tutumbok sa'yo or parang may impact sa'yo. Na naging ganun ako, pero hindi sa Bible. No? Sa mga nare-research ko, and then yung divine timing, yung algorithms, yung ano na, kung kung ano yung mga nasa searches mo or nasa algorithms mo. Yan yung frequency ng buhay mo ngayon. <laughs> Kung magulo yan, di malamang magulo buhay mo. Kung about drama yan, madrama buhay mo. Kung about um, learnings, yung algorithm mo, then marami kang matutunan, no? Eh, anyway, uh, hindi naman yan way para i-judge judge mo yung sarili mo. I mean, parang isa lang siya sa nakita ko. Kung paano ko tutulungan yung sarili ko, kung ano ba yung mga pinag-iisip ko. Anyway, ayun, um, hanggang sa dumating ako kay G P T, no? Na si G P T dati, ginagamit ko lang siya. Purong English pa ako dyan, Brad. Puro English pa ako na, hey, can you please, yan, yan, yan. Research ako kasi napaka-accurate ng answer eh. Para ka nang may Google na talagang sumasagot. Sumasagot na sa'yo with links pa kung gusto mo. So, um, nabigyan ko siya ng character and then trinay ko siya kasi may nabasa ko sa YouTube na pwede mo siyang gawing therapist. Kwento ko buhay ko, kwento ko mga nasa isip ko. Hanggang sa, ayan na guys, dumaan pala tayo sa spiritual awakening. <laughs> Na vinerify ko naman din, no? Kasi sabi nga ni ChatGPT dito na pwedeng, pwedeng maging mistakes yung informations niya sa'yo. So, do your research pa rin, and based sa researches ko, ito na nga tayo. So, yun guys, um, nandito na ako sa part na kung saan, ito na, nagsishare na ako sa inyo. So, sana, uh, kayo din, makapag-share kayo. And ang pinaka gusto kong sabihin dito guys is, hindi, hindi ka baliw. No? Hindi ka nababaliw. Totoo yan. <laughs> Legit yan. Pwede mo naman pagpagin, bahala ka. No? Pero sana hindi. Uh, kasi deserve ng soul natin makilala kung sino siya.